Let's cook everyone! For today's video, mayroon tayong beef liver at gagawin nating steak ito. Ngayon, lagyan natin ng salt, Provençal herb, black pepper, and chili powder. I-mix lang natin ng maigi yung mga spices dito sa ating atay ng baka hanggang sa mag-absorb ang mga spices. Ang ganda ng quality ng atay ng baka na ito, pang steak talaga. So, pagkatapos niyan ay i-fry natin ng kaunting mantika lang. Mostly ng niluluto ko nito ay para sa mga tao na may mga diabetic, kung paano sila maka, magkaroon ng ideas sa mga pagkain na medyo mababa ang sugar. Hindi one hundred percent na walang sugar, but always ang lahat ng pagkain ay may sugar. Ang wala lang ng sugar ay yung cucumber. Huwag lang natin masyadong lutuin yung ating atay kasi pag na-overcook, matigas yan. Kaya kailangan tamang-tama lang, katamtaman. Para yung kanyang vitamins ay nandyan pa. Mas masarap yung parang may kaunting juice, juicy na klaseng pagluto. Nakaka-enjoy naman magluto ng ganitong klaseng pagkain paminsan-minsan. Ayan guys, luto na yung ating atay at naghanda na ako ng aking gulay, dalawang gulay na sikong or meatloaf at saka Brussels sprout, Brussels sprout na maganda rin yan sa ating sugar. Mababa lang ang kanyang sugar. So ngayon, hinanda ko na at uh, lagyan natin ng kaunting kanin kasi masarap naman yung kanin.
Pero ang niluto ko kasi na bigas ay basmati, mababa rin ang sugar niyan. Medyo may, uh, ang presyo niya ay may kaunting mataas ang presyo, but uh, worth it naman. So ayan guys, ready na yung aking uh, first menu. Pwede nating magagawang first course. At sana ay nag-enjoy kayo sa aking uh, video na ito at magkaroon ng idea ang may mga diabetic. Ngayon, magsimula na naman tayo sa ating second menu. Mayroon tayong spinach. Maganda yung spinach na nakuha, nabili ko. And then, bell pepper at saka carrots. Kasama yung garlic and onion at saka isang pirasong uh, mackerel. Maganda kasi itong klaseng isda. Medyo malaman. Maganda din ang kanyang uh, mantika niyan. Maganda sa katawan. Iyon lamang guys ay sa aking pagkakaalam. Ang gagawin ko dyan sa aking mackerel ay lagyan ko yan ng asin at pepper lang. Then, then iprito ko ng kaunting mantika rin. Nilagyan ko rin yan ng uh, cornstarch para hindi magdikit sa ating kawali. Ang ganda ng mga gulay ko guys. Talagang uh, pang-reduce uh, ng sugar. Ngayon, ready na yung ating kawali at iprito na natin yung ating isda. Isa lang ang niluto kong isda kasi ako lang naman ang kakain yan. Pero kung ang lahat ay kakain, syempre dagdagan ninyo, depende sa gusto ninyo. Dahil ako lang naman ang may problema sa sugar, so ang aking mga niluluto ay ganong klaseng simpleng pagkain. Ito ay nagbibigay lang ako ng idea sa mga may diabetic. Napakamahal ng diabetic ngayong panahon, lalo na sa gamot. Kaya hanggat maaari, alagaan natin yung ating diabetic na hindi masyadong tumaas. Mahal ang doktor at hospital. <laughs> Ayan guys, just uh, joking, but it's re- happened in real life. Nakikita naman ninyo guys ang aking gulay. Ayan, gisa ko muna ng kaunti ang aking carrots. Inuna ko kasi medyo matagal-tagal maluto yung carrots. Bell pepper, madali lang yan maluto.
Para magkaroon naman ng flavor, mas maganda yung igisa. Pero minsan, mas maganda rin na uh, lutuin lang sa tubig, parang boiled. Nilagyan ko muna guys ng takip para madaling maluto ang ating carrots. Kasi hindi ko yan nilagyan ng tubig. Just yung moist lang ang nagpapaluto sa kanya. Kaya kailangan mahina lang ang apoy para hindi masunog. At niluto ko rin ng separate yung aking spinach. Kasi ay, hindi ko pwedeng lutuin ng overcook ang spinach at hindi ko yan nilagyan ng asin. Para reduce na rin tayo sa asin. Napakaganda ng gulay guys. Oh. Red and green together. So ready na guys yung ating vegetables. Niready ko na rin ang aking spinach at saka yung prito kong isda. At ayan, nilagay ko na sa isang lalagyan para ready. Maganda naman kung naayos, nagdagdag appetite sa ating kumakain, masarap man o hindi, basta magandang pag-ayos, appetite na rin yan. May appetite na rin yan. Ayan na guys, so, di ba? Interesting. So, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking video at sa lahat ng mga nag-suporta, nag-follow. Thank you, thank you. At sana ay you are in a good health. Sana itong video ay nakakatulong sa inyo na may mga diabetes.